Pa, pwede niyo po ba ako lutuan ng merienda kong pansit canton?
Sige anak, hintayin mo na.
Okay po, Papa.
Yan nga mga kaluto, nag-request si Baby Kaluto ng kanyang meryendang pansit canton at gagawin natin may gulay yung ating instant pansit canton mga kaluto. Naglagay lang po ako ng karneng panahog at maglalagay din po tayo ng chicken balls at kikiam mga kaluto para maiba naman. I-innovate natin itong instant pansit canton mga kaluto. So yan na nga, luto na yung ating panahog. Ilagay na natin yung ating aromatics, yung bawang at sibuyas at ihalo-halo lang natin mga kaluto. Isunod na rin po natin yung ating gulay. Yan mga kaluto, hindi ko nakuhanan yung paghalo-halo sa ating mga gulay kanina. At maglalagay na po tayo ng onting tubig mga kaluto at lulutuin na natin yung ating kanton. So yan nga, linagay ko na. Wala tayong ibang gagamitin pampalasa kundi yung kanyang nakalagay na pampalasa, yung powdered at yung ating soy sauce niya at yung kanyang mantika mga kaluto. At i-press lang po natin yung ating noodles gamit ang ating mahiwagang panandok mga kaluto. Hanggang maghiwa-hiwalay itong ating pansit canton mga kaluto. Yan, nilagay na po natin yung ating panahog at gulay na iginisa natin kanina. Halu-haluin lang natin mga kaluto at isunod na natin yung ating powder na pampalasa mga kaluto. At malamang masisiyahan si Baby Kaluto nito pagka kumain na mga kaluto. At napagod po ito kasi si Baby Kaluto sa kanilang PE, nag-volleyball daw sila kaya nagpaluto ng pansit canton. Yan na nga, luto na. At sasandok na tayo ng kanyang kakainin mga kaluto. At samahan po natin siyang kumain mga kaluto, si Baby Kaluto.
Papa, tapos na po akong kumain. Hugasan niyo na po ito, Papa.